Halina kayo mga Felicitas. Ilagay ko ulit kayo dito sa ano. Halina, dali. Dito kayo, dito kayo. Dali, dali. Halina. Mauna si... Sinong maunang lumabas? Halina. Dali. Wait lang, ano. Si Kiara ang mauna. Wag lang, wag kang makiuna, ano. Dito ka, dito ka. O, sige, palit na lang kayo kay ano, ha. Ayan mga kalisan, i-ano natin ulit sila kasi ayaw nila dyan sa... Wait lang. Opo. Grabe yung init na inaano yung mga alaga natin. Mas gusto kasi nila dito sa may bato-bato para mas maibsan yung init na nararamdaman nila sa kanilang katawan. So, tignan nyo mga kalisan, dumapa na siya. Ayan. Ano yung kinakain mo, ano, Kiara? Ha? Ano kinakain mo? Anong kinakain mo, Kiara? Halika na, ano? O, dito ka na. O, halika na, ano? Belisa, ikaw naman. Dali. Dito ka, Belisa. Nako, ito yung mahirapan na ako kasi ano na ito, oh. Halika na, Pelisa. Dali. Si Pelisa, hinihingal na. Ayan, dito ka, ano, dito ka, sa, ano, Kiara, diyan ka na. Kasi hinihingal na si Pelisa. Sandali lang, ano, Samba, kasi mas mahina yung ano ng mama nyo. Ito, oh, si Pelisa. Mas maano si Pelisa, eh. Mas mahina yung... Wait lang. Dito ka, dito ka. Lagay natin yan. Ito. Mas mahina yung ano ng mama nila. Kasi itong mama nila, mahina sa mainit. Sa mainit, mahina siya. Yun ang napansin ko. Kaya unahin natin ito. Di bale yung lalaki, si Samba, mas maano siya mga kalisen. Ayan. O, halika na, Samba. Samba, halika na. Dali, dali. Halika na. Dali. Dito ka. O, dito tayo. Wait lang.
Dito tayo, dito tayo. Dali. Mm-mm. Ay, ay, ako. Hirap, dito tayo. Yan. Dito siya mga kalisen, si Samba. Wait lang, Samba. Huwag makulit, Samba, ha? Kasi pupunta tayo, pupunta ako sa ano. Halika. Yan. Eh, ano ba to? Mas mahirap itong ano. Oy, ba't ka pumunta sa ilalim na? Ay, sus! Palda ko yan. May maamoy ka dyan. Maba ako. Ikaw, Samba, ha? Yan. Inamoy niya yung ano ko, kung ano-anong mga inaamoy. Actually, ito kay... O, dito lang kayo, ha? Kasi mamamalengke ako, ne. Huwag kayong ma malikot, ha? Diyan muna kayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo muna. Ayan. O, diyan ka na. Bye-bye na. Bye-bye na. Mm. Bye-bye na, mga kalisen. Huwag niyong i-skip yung aming ads. Thank you so much. Bye-bye! Bye-bye! Anuhin natin sila mga kalisen. Buhusan natin ng tubig yung ating mga felicitas. Kasi sobrang init talaga ngayong araw na ulit-ulit. Grabe. Ayan, dito ka. Halika. Si Felisa ang una natin paliguan. So, ganyan na ginagawa ko mga kalisen, oh. Kasi pag hindi natin buhusan ng tubig, talagang mainitan sila. Halika na. Basta dahan-dahan lang naman. Hindi naman sila matatakot eh. Ayan. O, halika na ano. Halika na, Sam Kiara. Halika, Kiara, dali. Dito ka. Itong si Kiara, hindi naman siya ano, kaso nabibigla kasi siya. Pero pag nabuhusan na natin ng tubig, hindi na siya ano. Gustong-gusto naman na niya. Basta dahan-dahan lang, mga kalisa. Masasanay din sila yan. Tapos ganyan, himas-himasin lang natin na ganyan. Para lang maibsan yung init ng kanilang katawan. Ayan, o, tama na. Kay Samba naman yan. Halika na, ano, Samba? Ikaw naman, Samba. Halika na, dali. Aray ko. Halika, Samba, dali. Dito, dito ka. Si Samba, ito, talagang inaabangan ni Samba eh. Gustong-gusto ni Samba yung nabubuhusan ng tubig. Ayan. Anong kinakain mo, Samba?
Ano yung kinain mo? Ha? Anong kinakain mo? O, sige na. O, di presko na sila. Ay, ano. Ang alam niya, mayroon pa akong ibubuhos. O, sige, babay na. Ayan lamang mga kalisen.